Damol, 40. 30 naman yung tamban tuloy. Galunggong, 30. Malalaking galunggong, 40. Galunggong na malalaki, 100. Isdang bato, 200. Pusit, 120. Pakan, magkano to, te? Walang presyo eh. 120. Pag ganyan walang presyo sa palengke, kasi may kalaban to eh, di ba, te? Pag may kalaban yung pakan na to, pag dito sa ano, walang presyo talaga yan. Yan, galunggong, 80. Ito, tulingan, walang presyo din. Magkano tulingan, te? Te, 80 din, 80. Ga-vlog, vlog tayo, vlog. Ito yung pakan. Kalaban ng isang pakan, kaya walang presyo. Ito, walang presyo din. Ito, galunggong, walang presyo. Magkano to? 40, 20. 20.
Ayun ang 20, oh.
Ayun. Pangit na. Yung 20, pangit na daw.
Ah, 20, maganda, oh. Hindi ka tayo pa.
Ito, 20 ito, namumuti na yung asang.
Ay, naku, oh, mawag siya dyan. Sariwang-sariwa yan sa tindera.
Ano, bili na.
Ayan, puti na yung asang yung 20. <laughs> Ito, 120. Ito, 100 yung balo. Ito yung 30.
Ate, 20 na lang sa'yo, te, ah. 20 na lang, 20.
Ayun, 20 din yun.
20 na lang, ate. Ka na.
Ano, te? Bili na, te. Galunggong.
Pusit, 200. 120. 40. 120. 80. Ito, galunggong, 80 rin. Guys. Tulay ginto, 80. Ito, walang presyo din, guys. Yan. Ipon, 1/4. 90. Bangus, walang presyo. 40, galunggong. Lato, 50. Talakitok.
Oh, nag-vlogger na rin.
Oo.
Yan.
Mamsa. Mamsa yan. Badlon. Badlon? Yan, badlon.
Iba. Yan ang first class na talakitok.
Ah, first class to. Malambot kasi yung laman yan.
Magkano kilo?
250 po ko na lang.
250 daw. Malambot.
Ito na, matataba pa yan.
Taba na talakitok yan, te.
First class na.
So, ang oras natin guys ay, anong oras na ba tayo ngayon? So, ang oras natin alas 4 ngayon. Wala pang tao gaano sa palengke ng public market ng Narra.
Nakadala.
40. Ito, walang presyo yung galunggong nila.
Hindi ka na sa nagpo.
Wala po. Magkano lapo-lapo mo, te? 280 yung lapo red na to.
Asa ka na
Galunggong lang yung mura.
Tanggap ng diploma.
Tulingan, 140. Pakan. So, wala mga presyo yung mga pakan natin ngayon kasi maraming kalaban to. Magkano to, te? 120. 40. So, ito po yung hipon nila, 90 and 1/4. 160 buraw. Tulingan, 100.